Ayan mga kaloves, ah, nagmumuni-muni pa sila. Ay, ayun na pala. <laughs> Ayun na pala, oh. Ayun, <laughs> nahuli na. Hmm, ayun pa yung isa, ayun pa yung ano, ayun pa yung anak ko eh. <laughs> Hmm. Oh, mag-i-slide sila. Kasi natapos na yung wave, pinatay na yung wave, kaya yan, mag-slide na sila. Ayun, yung aking anak. O, tignan mo doon sa ano. Lalabas siya. Ba't ang tagal? <laughs> Ang tagal, oh. Ang tagal, oh. Ang tagal bumagsak. <laughs> Ang tagal mo naman bumagsak. <laughs> Ano ikaw, nalunod? <laughs> Ano nangyari sa'yo? Lovely?
Sumubsob.
<laughs> Sabi ko, ba't ang tagal bumagsak?